Kuha yung ano eh.
Ano yun?
Uy, butiki!
Ano yun?
Hindi mo alam kung anong butiki?
Hindi. Ano yun?
Ikwento ko sa'yo ang alamat ng butiki. Noong unang panahon, sa isang malayong kaharian.
Wait, wait, wait. So may kaharian noon?
Pukwentuhin mo kaya ako, no?
Okay.
So, may isang magandang babae na mahilig kumanta. As in, mahilig. Kahit magaling siyang kumanta, pipi siya.
What? Paano yun?
Basta yun yung kwento. Dahil pipi siya, ayaw ng mga tao sa kanya, dinidiskrimina siya. Ang ganda ng boses mo. Pipi ka? Ah. May dalawang lalaking magkaibigan, si Luke saka si Joshua. Silang dalawa ay magtotroso.
Kamusta ka na, kaibigan? Okay lang. Wala bang balita dyan sa bayan? Wala. Wala.
Narinig ni Joshua ang magandang boses ni Bebie.
Ano yun? Ang boses mo. Kahit na ikaw pa rin ang pinakamagandang tao sa mundo. <laughs>
Araw-araw nang pinupuntahan ni Joshua si Bebie.
Gusto ko puntahan ulit si Bebie.
Hindi nila mapigilan, tuluyan na silang nahulog sa isa't isa.
Mahal na mahal kita, maaari ka ba kita hinalikan?
Mahal na mahal din kita.
Paano ka nagsasalita?
Eh kasi may isang lalaki na sinumpa ako. Pero siguro nung hinalikan mo ako, nawala.
Maaari ka ba maging akin?
Maaring hindi.
Isusumpa kita maging pipi.
Nalaman ni Chi na nawala ang sumpa ni Bebie dahil hinalikan siya ni Joshua. Galit na galit si Chi, ngunit alam niya magkasama pa rin sila sa huli.
Ang pakipot niya, alam ko naman na may gusto siya sa akin.
Habang nagtatrabaho, nadapa si Joshua at nadurog ang paa niya.
Ow!
Joshua!
Nasaan kaya si Joshua?
Nagmakaawa si Bebie na ibalik ang paa ni Joshua, ngunit may kapalit ito.
Kailangan maging akin ka.
Hindi, hindi.
Hindi ko tutulungan si Joshua.
Eh sige.
Sige, ibabalik ko ang paa mo. Pero magiging butiki ka.
Habang buhay na ganito si Joshua.
Tama ba si Joshua?
Hindi.
Ah, okay, sige. Salamat.
So yun lang talaga yun? Hindi magkakatuluyan si Joshua at si Bebie?
Ganun talaga. Di naman lahat ng storya happy yung ending eh.